Ano yun, mga kadol? Ano yun? May babaeng tumatawa dyan. Mga kadol, may babae akong nadinig na tumatawa. My God. So yan po mga kadol, mapagpalang umaga po sa lahat. So ngayon, MANGKITING Adventure TV po ay nagbabalik, no? So medyo ngayon lang po tayo nakabalik mga kadol dahil po ay sikap muna tayo mga kadol, no? Bago po natin ito ay mag-vlog mga kadol. So ngayon mga kadol, dito tayo. So ngayon mga kadol, nandito po tayo sa bundok, no? Kasi may nagre-request naman sa akin mga kadol. Dito po na area mga kadol ay sabi nila sa akin ay mayroon daw lumulutang dito. Iwan ko kung ano pong lumulutang. Para daw kabaong mga kadol. So ngayon, try ko muna i-explore kapag umaga kung ano man yung maramdaman natin dito, kung ano man yung makikita natin dito. So ngayon umaga natin balikan. Pagkatapos ito, balikan natin gabi. So mayroon na talaga. So mamaya na ito mga kadol natin ipakita ang paligid, no. So ngayon ay hindi ako nakasama ng Labrador dahil po ay sobrang pagod po yung katawan po natin yun. Yung sabi ko nyo kanina mga kadol, sikap muna tayo at kailangan natin na maghanap ng pera kasi dito po sa amin ay sobrang hirap talaga kumita ng pera kapag hindi ka sumisikap. So ngayon dito mga kadol, may time na po tayo. Pinag-isipan ko ay magsulo muna ako dito kasi yung mga kasama natin busy, no, may trabaho din kapag araw. Kapag gabi sila bakante mga kadol. Kapag hindi naman umuulan kapag gabi, mag-explore po kami mga kadol. Ito pong area na ito ay babalikan po natin kapag gabi. So bago po natin isimula yung video mga kadol, no, ay shout muna kay Ma'am Yalim Toribia, kay Pink Pastor, kay John Simil, Mark Maravillas, shout out po sa inyo lahat. Daphne Agriam, shout out po kay Vivian Baula, shout out po kay Jing Sariaco, shout out po sa inyo lahat. At sino pa?
Jen Kobayashi, yan, shoutout sa iyo, ma'am. At sa lahat pong mga bagong subscriber po natin dyan, shoutout sa lahat. So ito lang po tayo, no. Kasi po may nag-request, kaya dito ako pinupuntahan ko dito. So yung maingay kasi malapit tayo sa ilog, no. So sa lahat ng nag-comment sa video ko, nag-like, maraming maraming salamat po. Sa nag-copy link po sa mga video po natin, thank you po, no. So sana po ipatuloy pa rin kayo sa pag-copy link mo, pag-share sa video po natin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. No skip ads pa rin mga kadol, kunting tulong po ni MANGKITING Adventure TV, no. Meron talaga dito mga kadol. So ano lang tayo dito, pagmasdan lang po natin dito, i-explore lang po natin dito, no, kung ano po yung makita. Siyempre ito po yung lugar na ito, yung pinapasukan ko ay sobrang hilan po talaga dito, no. Ang hilan po talaga. So tara, samahan niyo ako dito, hindi natin ito patagalin pa. So ito pong paligid mga kadol, may mga punong kawayan din, no. So kailangan lang natin mag-ingat. So ito pa yung mga kamay ko ay galing pa ako sa trabaho. Akyatin natin dyan, dyan. Dito tayo dadaan. Kakaiba pong punong kahoy mga kadol, oh. Parang may nakatirang engkanto mga kadol. Maitim siya. So dyan naman tayo pupunta mga kadol. <laughs> Kamay. Pagmasdan natin paligid mga kadol. Medyo sobrang tirik po talaga dito. Kailangan natin maakyat natin dyan. Kakaiba tong amoy dito.
La, my God. Parang nilalason tayo. Sobrang baho. May kakaiba dito mga kadol. May kakaiba akong nadinig na boses mga kadol. Ayun o. Mahina lang siya. Mahina. Ewan ko kung ano yun. Yun, biglang nawala yung boses niya mga kadol. Ang daming mga langgam. My God, kinagat ako. I-post ko muna. So yan mga kadol. Ang daming mga ano, langgam. So yun. Kinagat tayo ng amigas or langgam mga kadol. So dito po mga kadol, <clears throat> pagmasdan po natin dito ay nakatatakot talaga mga kadol. Lalo na kapag gabi ka pumupunta dito, meron na tayong madinig na kakaiba, no. So yun, kung ano po yung makikita po nyo dito sa paligid, yan, ay comment lang po kayo dito sa video na ito mga kadol. At dito na punong kahoy, may narinig po tayo ng maliit na boses ito. At may dalawa ding ano yan, parang ano yan, parang engkanto yata yan. Yan o. So dyan, may maliit. So may nadinig tayong mga boses dito mga kadol. So bigla na siyang nawala, no, dahil po ay iwan ko talaga kung ano yun, bakit biglang nawala. At may malaking puno dyan.
Nakakatakot naman dito mga kadol. Kasi dito po mga kadol, ito pong lugar na ito ay sinasabi nila ay may lumulutang na kabaong. So ito po ay hindi naman ito interior, no? So gubat po ito. At hindi ko talaga po ay hindi pa ako naniwala dito, no? Kung may kabaong ba na lumulutang. So ano ko lang, in-explore ko lang, tindig ng balahibo ko kung ano talaga araw ko. Yun araw ko binalik, ano, pinupuntahan, kaya mamayang gabi balikan po natin. Oh my God. Hala. Parang may engkanto dyan, no? Grabe ito nga lugar. Lalo kapag gabi dito mga kadol, kapag mag-explore ka dito kapag gabi. Lalo kapag wala kasama. Nako, oh my God. Makukuyapan ka talaga. Mawala ka ng malay sa sobrang takot. So ngayon, nandito tayo sa ilalim. Makulimlim. Walang araw tayo makikita dahil natabunan. Dito daw, dito po na area na ito. Dito po tinuturo na may lumulutang dito. So hindi naman ito minteryo, no? Siguro sa ibang panahon, siguro ano, dati-dati. Kasi hindi pa natin alam kung ano po talaga dati nangyayari dito sa gubat na ito. Kaya siguro ay mayroong nagpapakita or nagpaparamdam. Siguro mga kaidol ay ito po ay yung ano, siguro ay natla lang ba, siya lang po yung nakikita. Kaya yun, na ano na dito na tinuturo mga kaidol. Ayan, nandinig naman yung mga pasa, yun. May mga tunog tayo dito na wala tayong nakikita, pero may tunog tayong nadinig. Ano yun? Mga kadol. Ano yun?
May babaeng tumatawa dyan eh. Mga kadol, may babae akong nadinig na tumatawa. My God. Hindi natin susundan mga kadol. Pagmasdan lang natin. May babae pong tumatawa mga kadol. Yan. Mag-ingat tayo. Gumiginaw bigla yung ano, paligid mga kadol. Wala namang hangin. Pero bakit gumagalaw sila? At biglang guminaw yung ano, yung paligid natin. Yun, biglang nahimik na naman, oh. Yun mga kadol, biglang nawala po no, yung tawa ng babae. Doon papunta doon. Pero sundan natin yun mga kadol. Ano lang tayo, nag-iingat lang po tayo mga kadol. Ay, nandito naman po na yung mahiwagang tubig po natin, dala po natin. Kaya kapag malaman nila na may hawak tayo ng depensa sa kanila, aalis yan, no. Ano lang, kapag mayroon kayo makikita dito, yung sabi ko kanina mga kadol, comment lang kayo dito sa video na ito. At babalikan natin to kapag gabi, no. Yun, punta. Kailangan po natin isama po natin sa Dukyo mga kadol. So ngayon lang po mga kadol, ngayon lang po tayo mayroong time po, no, sa pagpunta dito sa bundok at sa gubat, no. At siyempre yung nag-request nito mga kadol ay tinatawanan ko na lang, no, kasi bundok po ito eh. Bakit daw mayroong lumulutang dito na ano, kabaong. At dito po ay mayroon din tayo na nadinig ng tawa ng babae, no. So ang ano lang natin, wala tayong nakita dito na kabaong, no. Siguro kapag gabi, kung may makikita man tayo, balikan po natin itong area na ito. Kailangan natin na makita yung lumulutang na kabaong. So hindi naman lahat ng tao ay makikita, no. Ano lang po ay yung pong talagang yung mga elemento po sa kaya lang po, no. Sa kaya nila, ayun po lang paglaruan nila mga kadol, no. So Lalo na kapag ano lang po mga tao mga kadol, walang kakayahan. Yun po yun, pinaglaruan nila, no. So siyempre siguro tayo, mayroon naman pong naglaro sa atin, pero bigla lang silang mawala mga kadol, no? So mayroon naman tayong hawak, no, na depensa sa kanila. Siguro yung mga tao siguro na pinakita at sinaiban, yun pong tao na kaya nilang pinaglaruan, paglaruan mga kadol. So tayo lang, kahit may kaya po tayo, wala, hindi lang po tayo magkumpiyansa mga kadol. Explore lang po tayo. At ngayon may naobserbahan po ako dito, may napansin po ako dito. Kanina mga kadol, yung punong kahoy ay may maliit na boses po. So hina lang hina. Akala niya hindi ko madinig. So ito naman dito na po mga kadol. Yan, may ano dyan. Yung parang ano yata to sa tubig. Patungo dun sa taas. Iwan ko kung ano talaga yung sa taas mga kadol. Pero kapag kaya natin pasukin, pasukin natin, no. Ganito na lang mga kadol. Pahinga muna ako dito. At sundan natin yan, no, mga kadol. So ito lang po ay pagmasdan lang po natin ang paligid mga kadol, no. At yung babae na po yung tumawa, sundan po natin yan. Kasi nandyan lang po na. Yan, nandyan lang po yan. Hindi yan nakalayo yun, no. Ano yun mga kadol, oh? Ano? Nagalawan ng mga punong kahoy. So ito mga kadol, ay ganito na lang. Uwi muna ako. At siguro gagabi natin ito puntahan dito, no. Hindi lang natin ito sundan yung babae na tumatawa sa atin. Siguro ay ano lang, you know, may aso pa, oh. Siguro baka pinasunodan tayo, no, kung ano lang po yung mangyayari natin dito. Baka marami sila. Kapag marami sila ay baka hindi natin kakayanin, no.
So yun mga kadol, ay sana po ay abangan po yung bawat video namin mga kadol, no? Sa bawat video ko, sana po copy link, share po mga kadol, no skip ads, kahit maliit lang po yung views natin, at least mayroon tayong revenue mga kadol, no? Kahit sa ano pa lang tayo mga kadol, kahit 5 buwan pa hindi pa tayo makasahod, ayos lang po mga kadol. At least dito po mga kadol ay masaya kayo at walang pandaraya itong yung pag-adventure namin dito, pag-vlog. So sana po ay support pa rin mga kadol, no? Kahit wala kayo makikita dito mga kadol, mga boses lang po yung madinig ninyo at mga galawan ng mga ano dito, mga halaman, at yun lang po yung makikita ninyo. Maraming maraming salamat pa rin sa inyo sa pagsuporta mga kadol. Yan, dito lang po, no? At magpahinga muna ako kasi ay galing po ako ng trabaho, galing pa ako sa bundok, nag-ano pa ako, naggawa ng kalakat. So yun mga kadol, patuloy pa rin kayo sa pagsuporta. MANGKITING Adventure TV. Ayan na, marami na sila dito mga kadol. So uwi muna ako.